Hello mga ka-viewers, welcome back po sa aming channel. Dito tayo sa Canadian Tire. Si Denise, nagki-crave ng Toblerone. Masarap yung puti, Beng.
Eh, gusto kaso 12, mahal.
Gusto mo yan? Ang tagal na niya kasi hindi nakatikim ng Toblerone. Sige, kunin mo.
Mahal.
Dati kasi, ayan o. Favorite niya yan dati, yung Ferrero.
Favorite ko pa din kaso
Ito, 17. So, ito yung mga, Christmas gifts ideas na pwede din, 'di ba, pamigay sa mga bata. Pati sa mga isip bata. <laughs> Pwede rin naman, 'di ba?
oh, may kifi.
Ito, Beng, oh, gusto mo, itlog ng pabo.
Bakit? Gustuhan mo? Chipotle hot sauce, oh.
<laughs> Alin? Ano yan?
Hot sauce.
Hot sauce?
Hot na hot.
Magkano yung ganyan? 18.50?
Bakit mahal? Nagbaka ka.
Ay, baka ano yan.
Are you sure?
Baka maanghang talaga.
Pwede?
Tingin tayo ng mga Christmas trees. Ay, si Grinch! Hi, Grinch! Uy, nanahimik.
Nag-post.
<laughs> Ay, ang ganda din eh. Bing, maganda din yung ganito, Beng. Ilagay dun sa may... Ay! <laughs>
Ah, humbug. I'm as cuddly as a cactus.
Diyos ko, bigla kaming nagulat.
I'm as charming as an
Nagulat kami dyan kay Grinch.
Gulat naman ako sa'yo.
Pwede din ilagay sa fireplace, no? Yung dun sa taas. Ang cute.
Fireplace.
Magkano yan?
Toys tree.
10. Tingin tayo ng mga Christmas trees nila, Beng.
Gulat ka naman kami.
Kagulat si Grinch. Simple lang. Ayun yung gusto ko, oh, maganda. Magkano kaya yun? Ikutan natin mamaya. Ay, ito cute din, no?
Ito cute.
Slim. 150 din.
Ano yan? Yan 99. Ito, 149. Ito 99.
Ayan, 99. Sandaan. Ito, 180. Mataas, no?
Ako, pag... Tapos meron din sa...
Ito, 600.
Mahal? My goodness.
Ganyan, oh.
Malaking bahay yan. Yan o, yan.
Ito muna.
Saan?
Ito, 50. Eh, pwede na to, ah.
Ito, 79. Ay, 49. Good na din yan.
Ayan, 80. Pwede na. Ito, cute.
Alam mo, pagka
400. Parang ganito yung sa atin, no?
think,
Yeah. Pero, dati pa talaga gustong-gusto ko yung gantong klase ng Christmas tree. Ayun, ang 400.
dapat, ano, yung,
Yung nasa Philippines pa tayo, laging ito yung tinitingnan ko eh.
dapat tall yung bahay mo kasi tall din yung tree eh.
Nga.
Dito, check natin yung tallest.
Ito, 300. Pero plastic to. Saglit, Beng.
Check natin yung tallest.
Ito, 200. Ayan.
Ito, 400. Ito, 400 din. Nagkatalo lang sila sa, ito. Ito, plastic kasi. Ay, hindi. Ito siya parang garland style, pero ano, ibang klase.
Yan o, laki.
Ayan, magkano yan? Oh, 900.
It's tall.
Taas ano?
Meron din sila.
Ganito kaliliit, oh. Tig 130. Ayan, 120. Ayan, 100 lang yung isa, oh. Ito, meron silang 5 color changing tree, ganyan. Nice, no? Panlagay sa labas. Na, 90 pala yan, 90.
Meron din yan, oh.
Ito yung maliit, 35.
Yung skinny.
Skinny like you.
Ano yan?
<laughs> Ay, ito oh, LED cone tree, 60.
Skinny like you.
Ang cute. Panlagay sa labas, no?
Beige Christmas.
Nice.
Ito.
Ganda. Ganito ng combination niya, no? Green and gold.
Gusto ko white tapos silver.
Oh, yung ito, ganito kahaba. Ayan, oh, 35.
Bakit ito 24 tapos yung others 34?
Ano yun? Ganyan na yan. Tapos i-ano mo siya or pwedeng hiwa-hiwalayin mo pa, no? Ganyan.
Ay, cute.
Parang candy, bing, oh.
Ah.
Alternate. Na ano yan? Magkano?
Pwede mo i-decorate yan, oh.
Ay, oo. Yan yung ilagay mo dun sa tree na.
Yeah.
Ito yung mga bola nila. Depende sa klase. Ito, oh, 30. Ito naman, 15. Ito yung marami. O, 20 lang to. Ayan, oh. 74 pieces na red and gold. Doon tayo sa nakadecorate. Ay, ito, nice. Alam nyo, ang ganda ng ganito pala. Oh, white lang siya, no? Ang ganda. 600. Yung ganyan. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay puti.
Gusto ko yung ano, ganito, parang snow globe. Wait.
Kaso lang 8 siya. Isang peraso lang.
Let's see.
Nice, no?
Gusto ko yung shape.
Wait, sandali. Uy! <laughs> Uy, nalalaglag yan.
Ay, nalaglag.
Oo, kasi may butas.
Ano ba yan?
Di ba may ganyan tayo?
I don't think so.
Ay, yung dati pa yun pala. Nice pala yung ganyan.
Gusto ko ito. Parang ano, pang snow to.
Ito, 199 isa.
Feeling ko pwede mo i-paint ito. Kasi ceramic eh.
Hindi na, Beng. No need.
Sabi ko lang.
Pwede siguro, pero sayang naman yung color niya.
Ceramic eh.
4 isa, no?
3.
Ganda ng kulay puti. Tapos ito mga pine cones, oh. 7. Isang ganto.
No, like ako.
Ay! Pailaw pala yan?
That's why sabi ko meron something inside.
Mm nga. Nice talaga, no? Ayan, oh. Ay, ito pala yung mga ribbons nila. Ayan, oh.
Baka kita niyo.
Ito nice din, oh. No? 299. Yung gold. Ganyan. Ayun. Dito tayo sa sala. Kasi, ngayon po ako magde-decorate ng aming Christmas tree. Ayan ang mga bola. Tapos, meron din tayong, ayan, red. Pero, hindi ko alam kung ano yung gagamitin nating color ngayon. Kasi, ito yung iba naming mga ornaments from last year. Ito yung aming mga LED lights. Ayan, medyo madami. Tinabi lang kasi namin to sa garahe after nung New Year. So, ayan, meron din kaming silver. Ayan, oh. Tapos, syempre, pula pa din. Ayan. Ito yung ating Christmas tree topper. Meron tayong pailaw sa taas. Ay, sumabit. Tapos, ito yung Christmas tree ni Denise na cutie pie. Ayan. Tabi muna natin dito. Oh. Ito sa Dollarama lang namin ito binili. Pero ang cute. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng Christmas lights. Ito naman. Ano to? Ay, mga pine cones to. Dito muna yan. Ito, ang parang mga cherries. Ay, ito naman, mga Christmas socks. Panlagay dun sa aming, ayan o, fireplace. Doon yan, sinasabit namin. So, dito ka muna. Tingnan natin kung paano natin i-arrange yung ating Christmas tree ngayon. Oh. Tabi muna natin yung ating mga kalat. Ito yung pinakataas niya. Oh. Ito yung pinakapuno niya. Lagay na muna natin dito.
Oh. Ano ba yun? Ito. Ito yung pangalawang layer ata. Ito nga ba? Ah! Bigat. Oo. Ito kasi yung B. So, ito yung pangalawa. Yeah. So, ito na yung pinaka-taas na part. Ayan. Ayan. So, ipa-plug lang natin yung mga ilaw niya. Kasi meron siyang built-in na ilaw eh. So, ayusin lang natin to para maging maganda yung itsura ng ating Christmas tree. Para hindi siya payat tingnan, di ba? Kung sa Pinas nga, di ba, ang aga-aga maglagay ng mga Christmas trees, ano? Mga September pa lang, nakagayak na yung mga bahay ng Christmas ornaments. Dito naman sa amin, usually, pagkatapos ng undas. So, sakto naman, tapos na yung undas. Ito na yung tamang time para maglagay na tayo ng mga Christmas tree, Christmas ornaments. Yung Christmas lights naman namin dyan sa labas, na kapaikot sa bahay. Nandyan lang, hindi namin tinatanggal. So, kung gusto namin buksan, ayan, naka-ready na. Pwede na to. Lagyan na natin ng pailaw. Unahin muna natin yung pailaw kasi mas madali siyang maglagay ng mga Christmas ornaments pagka naka-ready na yung mga LED lights natin. Help mo ako, Beng Beng. Lagay mo muna dyan, Beng, oh. Dyan lang sa gilid. So, alin nga ba ang ating... Ay, iba pala to. Ano pala to, Beng? Ibang lights pala ito. Ang cute. Para siyang may design na ganyan, oh. Parang pahaba. Parang pine cones. Pero hindi pa namin nagamit to, eh. Ano kaya itsura nito?
Parang mas maganda ata yung ganito. Try natin. Testing natin to. Yan. Ay, mas maganda! Mas maganda yung ganito, oh. Oh. Mas maganda yung gantong Christmas lights pala. Kaysa yung isa, kasi yung isa namin, ano yan eh. Iba-iba kulay. Pero, ano naman yan, 300 pieces yan na lights. So, dahil ito, ayan o, meron na siyang naka-built-in na pailaw. So, kung ito yung ilalagay namin, parang mas maganda, no? Yeah. Oh. Kailangan natin ng upuan. Ayan. Sige, Beng. Ikot mo, Beng. Dandahan lang. Para maayos ko dito yung light sa taas. Sige. Konti na lang. Pero tingin ko, mas maganda yung ganyang color kesa paiba-ibang kulay na. What do you think? So, sa tingin ko, mas maganda yung gagamitin nating color, red tsaka gold. Kasi ano naman eh, plain lang naman yung ilaw natin. Tsaka, ayan o, sila yung mas madami. So, check natin mamaya kung anong kalalabasan. Mas maganda pa rin yung kulay red, no? Kesa yung, ay, hala. <laughs> Ayan. So, ito po yung itsura ng Christmas tree namin. Hindi pa naman siya tapos. At, ayan, marami pa tayong ilalagay ng mga bola. Check muna natin kung ano pa yung pag-arrange na mas gaganda pa siya. <laughs> Hindi kasi ako magaling maglagay talaga ng dekorasyon sa Christmas tree. Kung ano lang meron dyan na ornaments, ayan, sasabit natin. Tsaka, titingnan na lang kung bagay ba.
Alam niyo dati si Dadong, nung ano, mga ilang years ago na, ayaw niya magtayo kami ng Christmas tree. Alam mo yun, Beng? Nung nawala yung panganay namin, ayaw niya yung magtatayo kami ng Christmas tree. So, parang nag-start kaming maglagay ng Christmas tree dun sa kabilang bahay. Tapos, last year. So, pangatlong taon pa lang namin na Pasko na meron kaming Christmas tree. Kasi, yun nga, parang hindi niya ba kaya mag-celebrate na ganun yung, pasiguro yung feeling niya. Na parang kulang, ganyan, kulang kami. So, buti ngayon, medyo na, ano na niya, nakakapag-adjust na siya. Tapos, yun, parang masa-celebrate na namin ng maayos yung Pasko. Naalala mo yun, Beng, dati? Ayaw ni Papa maglagay ng mga Christmas ornaments, no? Uy! Si Denise, <laughs> kanina nagtusok siya ng mga paper clips dito. Pero ngayon, ako na lang. Kasi natapos na niya yung mga gold, naubos na. Eh ako kasi, hilig ko talaga maglagay ng Christmas ornaments kahit noon pa. Kahit nung nasa probinsya pa, nung elementary ako. Alam mo yung kahoy lang, nilalagyan ko siya ng crepe paper. Tapos nilalagyan ko ng mga, yung balot ng candy. Yun po dati yung Christmas tree namin sa probinsya. Talagang tinatyaga ko siya kahit na konting-konti lang yung mga pasabit niya. Tapos ngayon, syempre, kahit papaano, makakabili-bili na ng paunti-unting mga pansabit. Pero ito kay landlord to eh. Pagka may ano lang, nagdagdag lang ako ng ibang mga ano dito, mga pasabit. Pero halos sa kanya to lahat. Kasi nakakatuwa pagka meron kang Christmas ornament sa bahay, di ba? Kasi alam natin na yung Christmas dito, parang hindi siya ganun kasaya. So, kahit man lang sa mga ornaments na nakasabit sa bahay mo, Christmas lights, di ba parang ano naman, alam mo yung lively naman yung bahay mo, kahit na kayo-kayo lang. So, yun. Ayan, punong-puno ng bola. <laughs> Mas maganda kasi pagka yung walang masyadong gap, yung Christmas tree, puro siya ornaments. Ayan. So, ilagay na natin tong mga pine cones natin. Pailan-ilan lang naman yung pine cones. Hanapan ko na lang ito ng pwesto. Up.
So, ganyan po yung itsura ng Christmas tree natin pagka yung na-off ko na yung ilaw namin. So, parang madilim siya. Ewan ko. Hindi ko alam kung babaguhin ko pa ba or hindi na. Kasi yung dati, yung ginamit naming Christmas lights, yung iba-iba kulay, parang mas maliwanag siya. Pero, tingnan muna natin kasi pwede ko pa naman siyang baguhin. So, ilagay na natin tong topper niya. Yung star ng Pasko. Ayan. Saksak na rin natin dito. Yeah. Ay. Wait. So, ganyan siya. So, parang kailangan ko pa siya lagyan ng mga bola dito para maganda yung itsura. Kasi parang hindi siya, ano eh, parang kalbo. <laughs> Ayan, ayusin ko na lang. Parang kailangan pa ng may dagdag na mga ornaments dun sa taas. So, ito na po yung ating Christmas tree. Nailagay ko na po yung topper natin doon. Pero yung skirt, hindi ko pa siya nailagay. Bali bukas ko pa siguro ayusin. Kasi gabi na. Tapos, yung garland naman dyan sa fireplace, bukas ko na rin ilagay. So, ayan. Sa tingin ko parang okay na rin siguro to. Hindi ko na siguro papalitan yung ilaw niya. Pero depende pa rin kung sabihin nila na hindi ganun kaliwanag. Pwede ko naman ibalik yung ano, yung isang Christmas light namin na iba-ibang kulay. Kasi parang gusto ko rin yun dahil nagbi-blink yun eh. So, ito, naka-steady lang. So, may time pa naman kung halimbawang mapag-isipan ko bukas na palitan. <laughs> Pero parang okay na din. Pero bahala na. Kung sipagin pa bukas, ayan, papalitan ko na lang siya. Kung sabihin din nila na mas maganda yung isa, yun na lang din. Kasi feeling ko parang maganda yung, alam mo yung kumikislap-kislap yung mga lights niya. So, hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Lalo na po sa mga viewers namin na hindi po nagsasawa sa panonood ng mga videos namin. At sa mga bagong subscribers namin, maraming salamat po sa pag-subscribe. Ayan. Ingat-ingat. Bye-bye!